Hindi maalis noon ni Remy ang takot at pangamba sa kanyang anak na babae nang magdalaga ito. Pangamba kasi nito na baka mabiktima ang kanyang anak ng masasamang loob. Kaya naman, hindi ito nagkulang ng paalala sa anak.
Eh, lagi kong pinaparangalan na mag-ingat siya. Pag may lumalapit sa kanya na hindi niya kilala, lalayuan na lang niya, ganun lang.
Kahit pamilyado na ang kanyang anak, nais pa rin niyang matiyak na walang kababaihan ang nababastos o naaabuso.
Pero pag meron, bakit hindi? Siyempre, tulungan mo siya ah. Kung inaabuso siya. Oh, sa, sa ano, magsumbong ka na lang sa pulis kung hindi mo kaya. Ganun lang.
Si Leia naman, aminadong nabiktima na rin ng catcalling sa mga kalye ng lungsod ng San Fernando.
Yung parang mga catcall, catcall, yung pito.
How does it feel po na Nakakabastos?
Hmm, nakakabastos siyempre. Nakakabastos lalo na po nung wala pa akong anak, nakakabastos.
Ang mga ito, tinututukan ng La Union Police Provincial Office. Ito'y sa pagtaas pa ng kaso ng rape sa probinsya.
Based on the profiling, sir, yung mga victim natin ranges from thirteen to seventeen years old, sir. And then yung mga suspect natin, sir, is usually mga acquaintances ng mga vi- ng mga minors na ito.
Tumaas ng fifteen percent ang kasong rape na naitala ng ahensya mula Enero hanggang Agosto ngayong taon na umabot sa limampu't isa kumpara nung nakaraang taon na umabot lang sa tatlumpu't walo. Base sa kanilang profiling sa mga biktima, karamihan sa mga ito ay malayo mula sa kanilang mga magulang o walang mga guardian. Kaya plano ng P N P, bantayan ang mga tinatawag na mga vulnerable victims.
Meron kaming parameters, sir, sa to identify yung mga vulnerable uh, would-be victims natin. Ito yung mga mother, yung mga mother nila is working abroad or working away from home. And then yung mga minors na ito naiiwan nga, yung sinabi ni sir kanina, doon sa mga entrusted sa mga family members nila other than yung uh, direct family member po.
Uh, we are co- coordinating with the barangays. Eh, meron din, kahit meron din tayong ma, mga pulis sa barangay na chine-check natin and uh, as, as uh, to monitor yung mga situations ng mga minors natin doon to to uh, to, to inform them and to uh, alert yung mga ganong bagay na baka sila ay mabiktima ng mga ganong uh, sitwasyon.
Maliban dito, nakikipag-ugnayan din ng P N P sa iba't ibang ahensya upang mapalakas pa ang kampanya kontra rape.
Meron kaming tatlong activities, sir. Yung may meron kaming advocacy campaign para to increase awareness ng mga minors sa school and sa barangay. And meron din kaming kinakandak na Capability building seminar sa mga ating advocates, yung mga barangay officials and other law enforcement agencies. And we have also yung conduct namin ng uh, social mobilization para sa uh, profiling ng vulnerable victims, sir.
Tinututukan din ng P N P ang mga kasong paglabag sa Safe Space Act o Bawal Bastos Law. Hinihikayat nila ang mga biktima ng rape o pambabastos na huwag matakot magsumbong sa Women and Children Protection Desk ng mga police stations sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.